Ito yung nakakalungkot na balita mga tropa dahil mukhang ito na yung huling Olympics game ni Lebron para sa Team USA. Ayon sa isang panayam patungkol sa Olympics na gaganapin sa 2028 sa Los Angeles. Ayon na ito mismo kay Lebron James, I can't see myself playing in LA. Hindi na nga daw po siya sigurado na makakalaro pa sa LA Olympics mga tropa. Ito ay nangangahulugan lamang na wala ng interes si Lebron James para sumali pa sa Team USA. Ito na nga yung sinasabi ko na dapat natin i-appreciate itong mga ganitong pagkakataong na nakikita pa nating naglalaro pa itong si Lebron James ng basketball. I-appreciate natin hanggang siya ay nandito pa para sa Lakers o sa anumang team na paglalaruan niya. At especially ngayon sa Olympics na naging MVP pa siya kahit papaano. Kahit na ito ay nakakalungkot man mga tropa, ay tinapos niya namang maganda at memorable ang kanyang karera para sa Team USA. Hindi pa naman ito official mga tropa, pero yun nga ang sinabi na mismo ni Lebron na hindi niya na nakikita ang kanyang sariling maglalaro pa sa 2028 LA Olympics. Dahil may edad na siya noon na 44 years old at hindi niya na nakakayanin pa. At samantala sa pagkatalo naman ng France, ay nag-iwan naman ng mabigat na mensahe itong si Victor Wembanyama. Tila nagbigay nga ito ng warning para sa darating pang Olympics. Ayon nga rito kay Wemby, ay nag-aaral pa nga daw ito at magpapalakas pa nga daw siya. Pero nag-aalala nga daw ito sa mga makakalaban pa niya sa mga susunod pa na mga taon. Batang-bata pa nga talaga itong si Wemby, pero grabe na ang ginawa nito sa France at kung talaga magkakaroon pa nga ito ng maraming experience at magkakaroon ng teammate na matitindi, ay talagang posible talagang makakuha itong si Wemby ang ng gold sa mga darating pang Olympics. Sa ibang balita nga mga tropa, nagkampiyon na naman si DeMarcus Cousins para sa Zamboanga Valientes. Ito yung pagkatapos na matalo nila ang Macau. Manghang-mangha ang mga Pinoy fans nang kanilang makita itong si Cousins na naglalaro sa Pilipinas para pa sa Zamboanga. At akalain nyo siya ang pangalawang leading scorer para sa Zamboanga with 21 points, 13 rebounds and 8 assists para tapusin na yung kanilang laban kontra Macau. At sila na yung hinirang na kampiyon sa ligang ito. Hindi pa rin naman nawawalan ng pag-asa itong si Cousins na makabalik pa sa NBA. At yan pa rin ang kanyang goal hanggang ngayon. Hanggang wala pa siyang mga natatanggap na mga tawag galing sa mga NBA teams. Nagkalaro muna siya sa iba't ibang teams, sa mga local teams sa iba't iba't bansa, para naman kumita siya habang nagaantay siya sa ibang team sa NBA. Isang veteranong big man itong si Cousins at sigurado matutulungan niya ang sinumang team na kukuha sa kanya sa kanyang kakayahan sa opensa at sa depensa. Ang malaking problema lang nga dito kay Cousins ay madali siyang magalit, mabilis na uminit ang ulo, nagbibigay sa isang team ng problema.